Hello mga guys, uh, meron kaming pa-challenge ni Bay Anot kayo mga guys. Eh, dalawa lang po kami kasi yung mga kasama namin sa Calape Brothers pumunta doon sila sa bundok mga guys. Ayun mga guys, uh, bibiyakin namin tong uh, niyog mga guys, uh, na walang gamit na itak mga guys.
Na walang
Kung paano namin to bibiyakin at kakainin yung laman nito mga guys. Ayun po, ang pa-premyo po namin ito mga guys is one K. Kasi dalawa lang kami mga guys. Maganda rin to, medyo malaki-laki na rin tong one K mga guys. Okay ba ano, ready ka na ba?
hawak kang oh, hawak. Sige. Sige.
Okay. Oh, sige.
Sige.
Ready. One, two, three. Tigas ito mga guys. Tigas pala itong biyakin tong walang ano. Ayan mga guys, kita nyo naman walang ano to, walang itak. Sakit sa kamay.
Yan. Kain na na guys.
<laughs> Hirap. Hindi kayo taga-bundok mga guys. Kumain na siya mga guys. Ako, hindi pa.
Kain na guys.
<laughs>
Yan. Kain na na guys.
Wala guys.
Sige. Biyakin mo.
Talo talaga to. Nabasag na mga guys. Hirap.
Hmm.
Wala. Talo to mga guys. Yan mga guys oh. Sarap. Wala, talo ako nito.
Nanalo na ko, Meng.
Ah.
Ah, tingnan mo.
Eh mga guys, panalo siya mga guys.
<laughs> Yan ah. Akin na yung one K.
Siya talaga nanalo mga guys. Kasi hindi ko sanay biyakin yung
Thank you for support.
Biruin nyo mga guys, oh. Kita nyo naman na walang gamit na itak yun mga guys. Ayun, benot. Grabe mga guys. Ayan, kainin na lang natin to eh. Nabiyak na to mga guys eh. Sayang naman.
Thank you for watching mga guys. Paki-support Calape Brothers Vlog. Og sa YouTube pod, palihog pod mi. Calape Brothers Vlog pa rin.
Pakisubscribe lang po.
Subscribe lang po. Okay, thank you for watching.